Hello, good morning po ulit. So, nandito po ulit tayo ngayon sa farm. Ano ba gagawin natin ngayon? So, mag-update po tayo dito sa ating alagang moina. So, or mo-, moina daphnia. Ayan. Ayan. So, di ba sabi ko dati, so for the last videos, na hindi nagtagumpay yung ating moina daphnia. Pero ngayon, uh, may nakita kaming, kumbaga, ewan ko kung bakit bumalik yung populasyon nila. Uh, siguro may napabayaan ako, tapos ngayon biglang may bumalik. E de, kinulture po uli natin. Ngayon, after ilang days or after one, ewan ko kung one week na yon or two weeks, uh, naparami na natin sila. So, tingnan nyo kung gaano nakarami. Ewan ko kung makikita sa video, ah. Yan. Nakikita ba? Ayan po, sila po yung naggagalawan na yun. So, paano ba natin, paano ba kinukulture yung mga Daphnia Moina na to? So, yun yung gagawin natin ngayon. Tuturo ko po sa inyo kung paano namin, uh, kung paano ko pinadadami at uh, inaalagaan yung moina na to. Gaya nga nung ginawa namin dati, isang, yan, isang styrofoam lang po yung pinaglalagyan ko. Kahit na anong lalagyanan na kasya yung tubig. Yan. Tapos, nai-divide ko na po or naparami ko na din siya. Ayan, no, dalawang styrofoam na siya. So, makikita nyo, ayun, no. So, marami na rin po dito sa pangalawa. Ayan. Ngayon, maggagawa po tayo ng pangatlong container. Kasi, uh, kailangan na natin magparami at malapit na po tayo mag-breed. So, mamaya, mamaya ah, magpipili na po tayo ng breeders. Kasi naging okay na po yung water system natin. Kung nakikita nyo po yung mga last videos natin. So, magta-try na po uli kaming mag-breed. Then, mamimili po tayo ng breeder mamaya habang pinaparami yung mga moina natin or daphnia. So, samahan nyo po ako para magpalit ng tubig ng ating daphnia. Ano ba yung ginagawa nating pagpapalit? So, kailangan lang natin is yung green water. Ah, pupunta tayo sa farm. Ah, meron pang kwan. Yan, dito lang po tayo sa hito. Eh.
So, syempre, kailangan po natin ng timba ng paglalagyan ng ating green water. So, ito pa rin po yung ating fingerlings na Nigerian. So, may pinapakain na rin po kaming iba dyan ngayon. So, eh, di ko lang alam kung meron na makikita. Pero, nakapag, nakadiscover kami ng, ano ba tawag doon? Ng pinaghahatchan ng kitikite ng mga manok. So, dito sa mga settling tank natin. Yan. So, marami pong nagiging kitikite. Then, yun po yung pinapakain natin sa ating uh, mga fingerlings. Tingnan nyo kung paano natin pakainin at kung paano nila kakainin. Kukuha muna ako ng net. <clears throat> Ito yung scoop na pinang kukuha natin doon sa kitikite. Kasi, eh, ba, ba't ba hinihingal ako? <laughs> So, di ba maganda po kasi talagang pagkain ng mga hito ay ang mga live microorganism. Tulad nga nung Tubifex, Moina, Daphnia, and pwede rin po, tinanong ko na kay Sir Jojo, ah, ah, nag-consult na rin po tayo kung pwede talagang pakainin yung mga kitikiti na to. So, nag-consult po tayo, pwede din daw po. Basta wag lang yung mga malalaki. Ayan, kung nagko-culture, kung sanay po kayo magpakain or mag-alaga ng daphnia, or ay ng, dali, merong dumadaan. Ayan, take two. So, ganito po yung pagkuha natin nung uh, kitikite. So, kung sanay po kayo mag-alaga ng mga guppies, yung mga koi, yung mga, ano ba ba, na kumakain ng mga live food. So, ito po yung ginagawa nila. Nagko-culture po sila ng mosquito larvae. So, pagka larvae na po yung mosquito, kinukuha na nila. And yun yung po yung pinapakain nila doon sa kanilang mga pet. Yan, pet. Mga pet po kasing tinuturing yung mga uh, pagka maliliit na or yung mga goldfish, di ba? So ito, uh, magandang maganda pong pagkain nito, yung mga live foods, kasi mataas po sila sa protein content and mas mabilis po silang lumaki kapag mga live food. So tinanong, sabi ko nga, tinanong ko naman na kay Sir Jojo, okay daw po. Live food pa rin, mataas pa rin ang kanilang nutrients. So tingnan nyo kung paano pag-agawan o kainin yung ating kitikite.
Ayan, oh. <laughs> Kinukuha nila, kinakain. So, ayan oh, biglang ubos na kaagad. Diba? Ganun lang. <laughs> So, mas maraming kitikite, mas mabilis sila lalaki. So, ayan, meron po tayong tatlong blue drum na nabubuhay yung kitikite na yon. Then, every morning, yun po yung pinapakain natin. So, nakakapag-hatch naman yung mga manok natin dito ng uh, two days, three days. So, pinapakain po natin sila dun sa ating uh, fingerlings. Then, ngayon po, kung makikita nyo, yan, nagde-drain po tayo nung ating isang pond. Yan, dinedrain po namin. Kasi mamimili na po tayo ng breeders na i-breed po ulit. So, alam nyo na, ah, uh, breeding serye ulit tayo. Breeding serye. <laughs> Breeding serye. Ang arte. Yan. So, ang gagawin ko po ngayon, after magpakain ng ating mga fingerlings, or yung ating, yan, naka-record pa ba? Or yung ating mga breeder size, quality, Nigerian variety. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng green water dito. Kasi, ang pangunahing pong pagkain or, ay, alam, bigat. <laughs> Mabigat pala. Ang pangunahin pong nature or pagkain ng ating mga moina or daphnia is yung green water. So may mga phytoplanktons or organisms na yata silang nabubuhay doon. Yun po yung kinakain nila. And mas uh, hindi mo na kailangang mag-pinch na kung gaano karaming uh, yeast. Di ba dati nung una puro yeast po yung pinapakain ko. So ngayon mas madali na. Kukuha lang po ako ng green water dito sa ating mga pond na circular. Then, lalagay natin dun sa ating styrofoam. Then, nadami na sila doon. Ganun lang. <laughs> So, kailangan nyo lang starter. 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 <laughs> Ito yung binili kong napagkamahal na starter doon sa online. Ay, mamaya na nga, may nagdadaan pa. Ang bini-, ang binili kong starter, six hundred. Tapos, tatlong, tatlong plastic. Napakakonti po ng laman. Naparami ko siya ng tatlong araw. Nya, yun nga sinabi ko na nag-crash yung uh, population nila. Pero after two days ulit nun, nakita ko may nabuhay pang mga iilang piraso, mga anim na piraso yata yon. Then, uh, minonitor na po natin siya araw-araw hanggang sa naparami pa ulit natin. So, kailangan talaga monitoring eh. Napabayaan ko kasi ulit nun. <laughs> Duty kasi ng duty. Ayan. Edit ng edit. Vlog ng vlog. <laughs> Nanisip pa eh, no? So, dali na natin to sa ating daphnia. Medyo mabigat, malaki po yung timba natin eh.
Yan. Tiyaga, tiyaga. Mainit. Huh. Yan, nagsarado. Record ka pa ba? Mabigat. Malaki yata yung timba ko nakuha. <laughs> Yan. Hiningil na po ako. Kulang na sa exercise. So ngayon, eto na po yung green water natin na galing sa ating hitoan. O, di ba? Ang dami. Nagpapakitang gilas sila ngayon. Nakikita ba? Yan. Moina daphnia. Hindi ko na alam kung ano tawag dyan. So, since mababa naman po yung tubig natin dito, ay <laughs> nadagdagan na lang po natin siya ng tubig. Baba natin yung camera. So, ginagawa ko po ito every three days. Minsan, kapag nakikita kong, uh, ano ba tawag doon? Pagka nakikita kong clear na yung tubig niya, ayun, dinadagdagan ko na po ng green water pa ulit. Kuha akong tabo. Pero meron naman na ako dito. So, mas maganda, sinasalok pa rin para hindi po makasama yung dumi na nanggaling doon sa pond. Meron naman na tayo dito. D I Y tabo. So, ito po yung strain natin. Yan, may pagkain na po uli kayo. Magpakarami pa rin kayo.
So, green water lang. Wala na po tayong bibiling ano pang yeast or kung ano pa man. Then, meron na tayong free food or live food sa ating alagang magiging fry. Yung mga fry, yun yung po. Init. Tapos, ayan na yung natira natin. Ito na nga pala yung nag-iitsura niya. Yan, green water na siya. So, cloudy. Yun nga yung uh, description sa kanya. Yan. So, kapag ka po naging clear, kamukha nung kanina, dagdagan na po uli natin ang green water. So, dadami. After three days or two days, dadami na sila dyan. Ngayon, itong sobra, lalagay na natin dito sa pangalawang styro. So, any container, container naman po, pwede nyong paglagyan or gamitin. Basta, hindi butas, siyempre. <laughs> Majinit. Ang una natin gagawin, siyempre, ah, lalagyan po natin ng green water itong una. Kasi, tingnan nyo, clear na po siya. Ano yung ating... So, kung makikita nyo dito, ayan o, tanggalin natin to. Clear na po siya. Tapos, yung mga moina natin, ito sa gilid, oh. Oh, madami na yan. Ang nilagay ko lang po dyan, starter. Konting, matawag doon, mga konting piraso lang. Pero ngayon, oh, ang dami na. Dito sila nagigilid, oh. Mas kita sila sa gilid. Focus. Ayaw niya mag-focus. Tanggalin nga uli natin to. Ayan. Ayun, kita na. So, nagkakaroon kasi ng residue ng green water, eh. Ano ba tawag doon? Ewan ko bakit di pa nila kinakain yun. Ayun, oh, may, na, may sumasamang kitikite pa isa-isa. So, hindi ko na rin maiwasan. Pero may takip naman ako. Hindi ko ba alam kung ano nangyayari dyan? Ayun, dami nila doon. So, nagiging successful naman yung ating pagkukulture. Di ba? So, kasi may nakikita kayo. <laughs> Kung wala, kung wala kayo nakikita, edi hindi successful. Hindi ko pa ikiki-, hindi ko pa kikita ngayon. Ano ba yan? Yan. So, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng green water. So, kapag ka po mataas pa yung tubig, So, kailangan po natin siyang bawasan, di ba? Kasi, ito pala yung maliit nating... Kasi, pagka hindi po natin binawasan, eh, mapupuno ng hindi green water. So, syempre, paano ba pagbabawas? So, tanggal yung tubig, then sasalain. Pwede ko na pala ilagay dito sa kabila ito. Total, nilinis ko naman na to. Yan. So, dito ko na lang ilalagay sa kabila. Pwede ko na pala isama din yung moina dito, eh, no? Para starter na rin nila. Pero mamaya na. Mamaya na ako magsasama nung ano ba, moina o daphnia? Hindi ko na rin po alam eh. Sabi nga ni Sir sa B P A R, makikita lang po siya under the microscope na kung ano yung species niya. Pero ang sabi naman nila, nung iba, pagka malaki, yun po yung daphnia. Pagka po maliit, yun po yung moina. <laughs> Napakabilis. Napakabilis na indication. Yan. Kuha tayo ng green water. Then, sasalain pa rin natin, ha? Baka kasi may impurities doon sa galing sa pond or sa may hito. Kaya tina-, sinasala po natin. Ah, mamaya may daladalang itlog ng lamok. O, hindi ka na mag-aalaga ng daphnia. Lamok na, inalagaan mo. Yan, nagka-cloudy na po uli siya. Para ang ating mga moina or daphnia ay mas dumami pa. So, ang balak natin dito, paramihin ang sobrang dami. Para di na po tayo magbibili ng Tubifex. Alam nyo naman, ang mahal-mahal ng Tubifex. one hundred per kilo or one hundred per tabo. Eh, pagka ito, free lang, di ba? Free lang. Eh, pinipiyok pa. <laughs> Ito, lalagay na natin lahat to. Mali yata yung pwesto ko. Yan mo na. Naririnig nyo naman ako. <laughs> So, kulang pa. Yan na, mainit po ulit. Nandito po tayo sa Pilipinas. <laughs> So, ayan po. Nag-cloudy na siya. Hihintayin na lang natin siyang mag-clear. Ibig sabihin nun, pagka nag-clear, madami na namang moina ng... Kung hindi sila magka-crash, ha? Madami na naman tayong moina o daphnia na makikita. So, dito, pupunuin muna natin to bago natin lagyan ng starter.
Yan. Kuha muna ako ng isang timba pa uli, okay? Hindi ko na ibibideo yun. Ayan, kakuha na po ulit tayo ng isang timba pa. <laughs> Mabigat eh. So, gagawin po ulit natin. Salayin po ulit. Yan. So, kita nyo na ngayon. Kanina nakatalikod sa, sa inyo. <laughs> Nihingal yan. Ayan naman. May mga dumi. May papakita ko. Hindi naman natin maiwasan yung mga dumi na yun. Pero hanggat maaari, nababawasan. Di ba? Ito po. Ay, kailangan ko yata ng tubig. Ayan, ganyan yung dumi niya. Ayan. So, kapag nasala natin, kaya sinasala natin. So, medyo puno na. So, ang gamit ko nga pala dito, tuna box. Ito yung dating ginagamit na pang hydroponics ng kapatid ko. Si Ate Donna, shout out. So, walang gumagamit. Kaya ako gagamit. <laughs> Pang, uh, ano tawag dito? Pang aquaculture naman. Hindi na pang, uh, hindi pa pang hydroponics. Dating ginagamit po ito hydroponics. Ngayon, nagko-culture tayo ng daphnia. Daphnia Moina. Ewan ko na. Susunod nga eh. Ang balak ko nga po sana talaga, yung i-culture natin ay mosquito larvae. Ah, gumagawa na rin po ako ng container sana noon. Kasi nag-crash nga yung population natin ng moina daphnia eh. Pero may nabuhay nga anim na piraso. Then tinry po natin magparami po ulit. Minonitor na natin noon. Then, ngayon, ah, hindi naman na po ako binigo nung time na yun. Kaya dumami na po siya. Sana lang wag na po ulit siyang mag-crash.
Bakit ba nagka-crash ang population nila? Hindi ko rin alam. <laughs> Pero, ang sabi nila, uh, sabi ng mga eksperto, dahil daw po yun sa overfeeding, sa hindi tamang uh, paglilinis ng tubig. Tapos, minsan, lipat, lipatin na pala or sobrang dami na ng population na nila, ay, ayun, nagka-crash na yung population. Yun ay ilang mga, uh, ano ba tawag doon, suggestion na sinabi po sa akin. Yan, kukuha po na. Kukuha po na. Ngayon po, kukuha tayo ng starter na population para galing dito sa una, lilipat dun sa bago. Okay? Kaso, di na natin kita. Kasi malabo na. Ayun o. So, nakakuha naman tayo. Yan po itsura kapag ka, yan o. Tingnan nyo, gumagalaw. Di kita. <laughs> Pasensya na, hindi kita. Pero may starter na tayo dyan. Kuha pa tayo. Ayan o, may nakuha na naman tayo. Ayan, dito na naman. So, kuha naman tayo dun sa kabila. Siyempre, ayan. May, ano pa, ano tawag dun? Sound effect. Ay, madumi. Clear nga muna natin to. May nasama ba? Wala naman. Kuha tayo kung meron. Meron pa ba dyan? Ayun. May nakuha po tayo. Yung pong medyo mapula-pula na yon, yun po sila. Lilipat natin dito. Yan. Diyan po kayo magpakarami para tatlo na yung ating box. Isa, dalawa, tatlo. Tatay mong kalbo. <laughs> So then, ano ba susunod na gagawin? Kami natira pa. Ayan, after po nun, tatakpan na natin, syempre. Pagka po hindi nyo tinakpan, ay, ayun, katulad nung nangyari, mayroon foreign, ano ba tawag doon? Foreign. Foreign object, foreign species na pumupunta. Tulad ng mga lamok. Ayan. So, ito mga pinong net ang ginagamit po natin para hindi sila makapasok. Pero di ko rin malaman eh. Nakakapasok pa rin. Marami po tayong hindi nalalaman sa mundong ibabaw. <laughs> Kaya, comment naman kayo kung bakit or paano ang pwede natin gawin. Kasi tingnan nyo, takip na takip na po yan, ha?
Takip na takip na. Pero, yun nga, nakita nyo, di ba? Meron pa ring kitikite na nakakapasok doon sa ating moina culture. Tapos ito naman yung takpan natin. Susunod, ah, sa panabingan po tayo maglalagay doon na sa swimming pool or doon sa uh, tarapal. So, may pantakip tayo gamit yung mga gamit natin. Ito, kinuha ko na. Ginupit ko yung net. Ginupit ko yung net. Tapos, pinantakip ko na po siya kanya. Yan, dapat. Ayan. Yan, nakatakip po siya. Tapos, ito din, nakatakip na. Okay? O, medyo mahaba na yung video na to. <laughs> So, hanggang dito na lang. Ewan ko kung kita yung pawisan ko mukha. Hanggang dito na lang po itong uh, update sa ating Moina Daphnia culture. Uh, mamaya or bukas. Uh, mag-start na po tayo sa ating breeding. Uh, kaya abangan nyo po yan. Like and subscribe our YouTube channel, Farm for Life. Bye-bye. Shout out po sa ating mga supporter, kila Ma'am Judith, sila Ma- Sir Nicolo, uh, sila B M Provinciano Vlog, sila Jajeji De Guzman, sila... Susunod nga, susulat ko yung mga nagpapa-shoutout. <laughs> Ayan. So, like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Patuloy lang pong panonood.